Ng illegal ni Pangulong Duterte at pagdala sa I C C. Pag-usapan natin yan ngayon kasi ngayon may bagong uh, uh, update po tayo. Ang sabi ho nila dyan, eh, tila isusunod na ho si, ano, si Pangulong uh, Vice President Sara Duterte. Ha? Bakit ho Pangulo? Eh, alam na natin yan, matik na yan. Ha? Pangulo na yan. Kaya lang, alam niyo naman, ang uh, mga demonyo sa paligid, lalo na yung mga nakaupo dyan sa Kamara at sa Palasyo, eh, alam naman po natin may maitim na balak, lalo na ngayon na ang problema kasi sana kung itinatago nila. Pero lumalabas kasi nga po merong madaldal. Meron hong madaldal dyan sa Malacañang na tila nabubuking ang mga plano. Di ba? Ano ho yung plano na yon? Na isunod na si V P Sara Duterte. Alam ko na, alam ko na to eh. Sinabi ko na to eh, na talagang uh, hindi ho sila, mula nung uh, inusig nila si Pastor Quiboloy, sinunod si Pangulong Duterte, this time, ang uh, pinaka-grand plan nila ay mawala sa posisyon si V P Sara Duterte at makuha nila yung twenty twenty-eight presidential para tuloy-tuloy nga naman Marcos Romualdez ang uh, mangyayari sa bayan natin. Gusto nyo ho ba nun? Hindi ho. Alam nyo mga kababayan, ako po ay uh, uh, nag-iisip lang ng hindi maganda. <laughs> Kasi ho, alam nyo, uh, alam naman po natin, alam naman po natin na si Bongbong Marcos ay isang mahinang nilalang. 'Di ba? So, sigurado ako dahil alam niya mahinang nilalang siya, kailangan niya yung uh, ang kanyang pinsan ng isunod. Dahil hindi pa naman kaya nung anak niya. Di ba? Kaya yung pinsan na lang niya isusunod niya na tapos after nung pinsan, maaari yung kapatid, tapos after nung kapatid ay etong uh, anak na niya. Pwede na yon. Hanggang hindi na nila bibitawan niyang uh, ano, alam na niyo na maugali niya mga yan eh. Di ba? Katulad nung ama niya na walang uh, ma- ma- matetegi na, ayaw pang bitawan yung uh, ano, Malacañang. Ginawa na talagang tirahan. Eh sabi nga, 'di ba? Ano bang sinabi nung nung uh, isa sa mga nangampanya sa kanila, 'di ba? Gusto niyo bang ibalik sa kanilang tahanan? 'Di ba? May paganon-ganon pa. Wala niyo kung sino 'yon. Kung naalala ninyo. Di ba? Eh kasi nga ang turing nila sa Malacañang kanila. Kaya dire-diretso na yan. Eh eto nga ngayon, ang kanilang pinupuntirya na ngayon ay tapos na yung plano nila kay Pangulong Duterte at pinupuntirya na nila ngayon ay si V P Sara Duterte. At kaya ngayon may bago na naman silang pautot kesyo.
Umuwi na daw si V P Sara Duterte dahil uh, para magampanan ng trabaho. Eh, naturing ang abogado ito, no? Hindi ah, mga kababayan, naturing ang abogado ito, pero yung kaalaman niya pagdating sa trabaho ng pre- Vice President, eh umuwi na daw kasi magtatrabaho siya. Hindi niya ata alam ang trabaho ng Vice President, no? Hindi niya ata alam. Ewan ko ba dito?
Nagpaalala na kay Vice President Sara Duterte na dapat pa rin siyang magtrabaho bilang bise.
Oh.
Sinabi rin itong dapat paigtingin ang investigasyon sa confidential funds ng Office of the Vice President dahil sa mga bago at kakaibang pangalan ng mga nakatanggap ng pondo. Ang tugon ng bise sa pagtutok ni Ivan Mayrina.
Hanggang April thirty pa ang bisa ng Travel Authority na ibinigay kay Vice President Sara Duterte ng Office of the President. Pero may paalala na ang Malacañang kay V P Sara.
Kailangan din po siya ng Pilipinas bilang Vice Presidente.
Gusto niyo, palitan na lang natin yung presidente.
Siya po dapat ay nagtatrabaho hindi lang para sa kanyang ama.
Oh. Sige na, pauwiin natin yan. Palitan na natin yung presidente. Di ba? Hindi kasi parang hindi alam ni ate kung ano ang trabaho ng isang vice president. Eh. Sigurado ko. Kahit yung mga nanonood dito, kahit hindi ho siguro maalam sa batas, o kahit hindi ho maalam sa hindi, uh, hindi ho abogado, eh alam mo ang isang papel ng job description ho ng, uh, ng ating vice president.
Although na acceptable po at uh, maiintindihan po natin sa ngayon ang kanyang nararamdaman, pero tandaan niya po niya, sinasabi niya po, milyon na Pilipino ang bumoto sa kanya at kailangan din po niyang pagsilbihan ito.
Sinabi ito ng Malacañang nang tanungin tungkol sa
Anong pagsilbihan, te? Alam mo ba job description ng uh, uh, ng vice president? Ito ay spare tire. Pag naging inutil, o pag di kaya eh, may mangyari sa presidente, siya ang papalit. That's it. That's it, pansit. Hindi, oh, pa, pa, sa pambihirang buhay, ere, oo. Hindi ko maintindihan kung uh, ano ba talaga nasa isip nitong uh, ating uh, vlogger sa Malacañang. Hindi, oh, hindi ko talaga maintindihan eh. Ano kaya, uh, anong nasa isip niyan job description? Katulad nung kay Leni Robredo? Napakalat-kalat? Pag may disaster, nanggugulo? Uh, yun ho bang sa tingin niyo description ho ng, uh, ng uh, Vice President? Hindi ho job description ng Vice President yan. Ang description lamang ng Vice President ay maging spare tire. Ika nga. O, kaya naman, kung meron siyang position as cabinet, cabinet secretary, eh yun, pe, pwede. Di ba? Pero wala na ho, hindi na ho cabinet secretary si Pangulong, ah, si Vice President Sara Duterte. So wala na ho siyang trabaho. Ang trabaho, ang trabaho na lang niya talaga, palitan ng presidente kung sakaling may mangyari.
Sinasabi mo ba na inutil yung presidente mo? Hindi, kung sinasabi mong inutil presidente mo, o sige, palitan na natin. Huwag na siya magtagal dyan. Sa bagay, sa bagay, ang gulo mag-decide, paiba-iba, o palitan na lang natin. Yun ba gusto mo? Te, hindi kami papalag. Kung presidente siya, hanapin mo, go. Hanap-hanapin mo siya. Pero kung ganyan, ito naman si ate, oh.
Utang ng mga bagong pangalan nang umano'y
Tapos ito pa ha, ito pa. Oh, ito. Isa pa masasabi ko sa'yo, ate, alam mo kung bakit? Kasi ho, tatay niya yung tinarantado ng gobyerno. Tatay niya ho yun. Naturalmente, bilang anak, mahal niya ho yung tatay niya, kaya niya binabantayan, sinisigurado na na ma- ma- maayos naman ang kalagayan ng kanyang tatay. Ama niya ho yun eh. Uh, ah, madam, ako ay nagtatanong lang ah. Ako ay nagtatanong lang. Kulang ba kayo sa pagmamahal sa tatay niyo? At ganyan ang ka-cold ang treatment niyo sa mag-ama? Hindi ah, ako nagtatanong lang ako. Kasi parang wala ko kayong puso eh. Hindi, totoo. Ito, tumatawa lang tawa yung background ko pero matindi ito mga kababayan. Wala ka bang puso? Kita mo na ginanon yung tatay mo. Binaboy, binastos ng gobyernong ito ang tatay mo. Ha? At sabi nga nila, eh, sabi nga mismo ni, ni Vice President Sara Duterte, kinidnap ng gobyernong ito ang tatay niya. Kitang-kita naman no, kahit sa ibang mga international commentaries, ganun ang ginawa, abduction o kidnapping ang ginawa dahil hindi dumaan sa tamang proseso. Kaya kidnapping. Dahil tandaan mo, huwag mong kakalimutan, kahit sinusubukan yung iburahin yung Article fifty-nine, hindi nyo mabubura yan. Dahil pag binura nyo yung Article fifty-nine, burahin nyo na rin yung Article seven na kung saan yun ang ginamit para siya ay mabigyan ng warrant. So, yung Article fifty-nine, kahit anong pagbalik-balik rin nyo, hindi mawawala yan. At nakalagay doon, kailangan talagang dalhin sa local court. Kaya ano nga palusot mo doon sa local court? Unang palusot mo sa Netherlands yung court. Pangalawang palusot ninyo, D O J yung court. Hindi ko alam kung saan ka talaga nag-aral eh. Sabihin mo nga kung saan ang uh, university mo, saan ka nagtapos ng abogasya para pag kung sakali magkaroon ako ng anak, hindi ko pag-aaralin doon. Kasi ganyan ang ano mo eh, statement mo eh, noong una. Hindi mo nga binabawi, hindi ka nga nag-sorry. Tapos etong uh, D O J, ang yun naman ang packaging nyo. O, anak ng wewe naman kayo dyan, mga sir, mga ma'am. Napaka sabit naman po nun. Tapos ito, hindi mo na naman alam ng job description ng Vice President. Ano ba talaga alam mo? May alam ka ba?
Hindi, ako lang, nagtatanong lang ako, may alam ka ba? Para kasing wala kang alam eh. What is happening to you, my friend? What kind of lawyer are you? Huh? Are you like your friend? Are you like your friend, Attorney Libayan? What is happening to you? Alam mo, tama talaga sila, di ba? Um, bird with the same feather, they they act together. <laughs> They flock together, di ba? Totoo naman. Pareho sila ng style ni Libayan eh. Medyo may konting kakulangan. Di ba? Ewan ko ba? Oh, anyway, eto nga. Para kasing ano eh. Alam mo ito ah, mga kababayan, hindi, hindi ito joke ha. Para lang sa kaalaman ninyo. Kung tatay nyo yun, wala rin puso to eh. Itong si ate, wala rin puso to. Kung tatay nyo yun, kahit ba hindi kayo close siguro kung ganong binastos, winalang niya, sigurado ako dadalawin ninyo, babantayan ninyo, di ba? Para tuloy lumalabas ate, wala kang ano, eh, wala kang tatay na nagmamahal sa'yo eh. Inabandona ka na ba? Hindi ako nagtatanong lang. Ha. Tinatanong ko lang po ito ha, uh, Madam Claire. Inabandona ka ba ng tatay mo? Bakit tila wala kang puso sa mga tatay? Hindi, ako tatanong ko lang ho ito. Tanong ko lang naman ito. Bakit ganun? Ha? Hindi ka ba minahal ng tatay mo? May ginawa ba siya sa'yo kaya ka ganyan? Ganyan ka kakabiter? Kawawa ka naman nilalang ka, walang, nagmam- walang magmamahal sa'yo pag gagayaan ka. O baka naman wala talaga nagmamahal sa'yo. Kaya ganyan kakabiter. Huwag ganun, te. Ah, huwag ganun, huwag ganun. Huwag mo itulad ng lahat ng tatay yung treatment sa'yo. Hindi maganda eh, hindi maganda. Hindi ko talaga, alam mo, nung narinig ko to, nakita ko talaga pa, grabe ito, wala puso ito, maaalin to. Talagang wala, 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 sa, wala yung puso niya, parang ano, ewan. Hindi ko alam kung may puso ba itong taon to. Tapos ngayon, eto na, tingnan ninyo ha, may bago na naman silang uh, binibring up. Kasi tapos na sila kay Duterte, doon sa tatay, tapos na sila kay Pangulong Duterte. So ang target na naman ngayon ay si Vice President Sara Duterte. So may bago na naman silang pauso. Ito na naman, oh.
Lumutang ng mga bagong pangalan nang umano'y nakatanggap ng confidential funds ang O V P at kung may gagawing hakbang ang Malacañang para pasagutin ang bise tungkol sa mga ito.
Mm. Mm.
Si Jay Camote, si Miggy Mango.
Tinaniniwala